Muli po, welcome po, welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa ating channel at ngayon pa lang po nakapanood ang ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Ayan po ang crossing Calamba po. At tayo po, nagtitinda ng pineapple yung angel natin. At ito naman po ang crossing. Ayan po. Mga tao. Ayan po yung video ko. Yun, welcome po, welcome po muli sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa aming channel at ngayon pa lang nakapanood ng aming mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Muli po, nandito, nagtitinda po tayo ng pineapple juice. At nandito po tayo sa crossing at kasama po natin yung angel natin. Muli po, muli po, kukumustahin ko po ang mga subscriber natin. Opo, kumusta na po mga subscriber natin, yung palaging nanonood ng mga vlog natin. At kung napapansin po ninyo, matagal din po na wala tayong upload kasi medyo luma na po yung ginagamit nating CP, hindi pa po tayo nakakabili ng bago. Kaya pasundot-sundot lang po ang ating pagbablog. Yung pasundot-sundot. Sabi nga, kung saan ka masaya, yun, doon tayo. Kung wala ka naman naapektuhan na ibang tao, gawin mo yung gusto mo. At eto po, dito po kami muli. Oo nga, dito kami muli sa crossing. Sa susunod po siguro na mga upload ko, abangan po ninyo. Abangan po ninyo yung mga video na ating ina-upload. Muli po, salamat po sa mga bumibili ng paninda namin na pineapple juice at sa mga nanonood ng mga vlog namin. Yung nakaraang pagbablog ko po ay nagparking tayo sa may Puregold Crossing, Calamba. Ayun po. Maliban po sa nag-a-assist tayo ng parking sa may Puregold, nagtitinda rin po tayo ng pineapple juice. Tapos nagbablog tayo. Ayun. May isa po akong gustong content na gusto ko sana doon tayo mag-concentration. Kumbaga isang ano lang po, isang content lang po. Ang problema po eh di pa po natin naitutuloy o natutupad. Kaya po pinasasalamatan ko po yung mga walang sawang nanonood. Walang sawang nanonood ng mga vlog natin. Ayan. At ito po yung crossing. Pakikita ko po sa inyo yung crossing at yung paninda namin, pineapple juice. Ayan po paninda namin. Ayan, ayan, pineapple juice. Ayan po yung isa. Ayan. At ayan po, tumatawa. At ito po ang crossing. Ayan.
Ayan po. Ito po pure gold. Ayan, pure gold. Ayan po. Yan, dito po kami sa ilalim ng araw. Kumbaga, dito ba? O dito ba? Ang dapat kong kalagyan sa ilalim ng araw. Ayan po, dito po tayo nagtitinda ngayon. Ayan. Ayan po paninda natin. At ito po kasama natin. Ayan. Ano lang po ito? Short video lang po ito. Short video.
Ilaw.
Yun, sa ilalim daw po ng puting ilaw. Kaya ang kulay po namin, ayan. Pilipino, kayo manggi po, kayo manggi. Ayan. Ayan. Nakakatama lang ko.
Buwan.
Buwan. O, makatama yung buwan.
Wala. Abi lang nandun.
Ayaw po magsalita. Kung nakikita po na yung bungi. Ayan, ako po, ito bungi. Oh. Ganun po talaga. Ako po, ang edad ko po ay wala na po sa kalendaryo. Kaya medyo, ayun po, bungi na, bungi.
Parehas tayo.
O, parehas daw po kami. Ayaw lang po pakita sa kanya. Muli po, maraming maraming salamat po sa mga patuloy na nanonood ng mga vlog natin. At kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa YouTube channel natin, paki-subscribe po yung YouTube channel natin na Fray Angel. At sana po lagi tayong mag-iingat.